Ako'y nagmamasid sa lahat ng mga panampalataya. Kinakitaan ko sila ng mga dayang aral. Ako'y naniniwala sa pagkatawag ng Panginoon. Sapagkat ako'y naniniwala na maliban ang isang mangangaral ay tinawag ng Diyos ay hindi makapagtuturo ng tamang aral. Ngayon, Brother Eli, may tatanong ko po, no? Nung kayo nagpasimulang mangaral, sa anong paraan kayo tinawag ng Diyos? Kayo ba'y tinawag sa panaginip o di kaya sa kapahayagan?
Una, sagot ko sa'yo, kapatid, ganito. Tama yung sabi mo na pag hindi ka tinawag, hindi ka po pwedeng mangaral. Nasa Hebreo yan, 5:4.
At sino man ay hindi tumatanggap sa kanyang sarili ng karangalang ito, liban na kung tawagin siya ng Diyos na gaya ni Aaron. Gayon din si Kristo man ay hindi nagmapuri sa kanyang sarili upang maging dakilang saserdote, kundi yaon sa kanya ay nagsabi, "Ikaw ay aking anak, ikaw ay aking naging anak ngayon."
Sa makatwid, kapatid na Mel, ang liwanag, ano? Sino man ang wika, hindi tumatanggap sa kanyang sarili ng karangalang ito, maliban ng tawagin siya ng Diyos gaya ni Aaron. So tama yung premise ng kapatid na kailangan tawagin ka bago ka mangaral. Ngayon, ang tanong niya, binalik niya sa akin, ang tanong niya, ako raw ba, paano raw ba ako tinawag ng Diyos? Tinawag ba raw ako sa panaginip? At saka, alam mo kapatid, unang-una, meron akong bibigay sa yung warning, ano? Mapanganib yung mga panaginip-panaginip. Hindi sa lahat ng panahon ginagamit ng Diyos yung panaginip. Kasi yung mga manluloko, mapanaginipin yun. Kala mo, 56 Gs ng Isaiah.
Ang kanyang mga bantay ay mga bulag. Silang lahat ay walang kaalaman. Silang lahat ay mga piping aso. Sila'y hindi makatahol, mapanaginipin, mapaghiga, maibigin sa pag-idlip. Oo, ang mga aso ay matatakaw. Sila'y kailanman ay walang kabusugan. At ang mga ito ay mga pastor na hindi nangakakaunawa. Sila'y nagsilikong lahat sa kanilang sariling daan na mula sa lahat ng dako, bawat isa'y sa kanyang pakinabang.
Kaya yung panaginip, hindi masyadong katiwa-tiwala yan, kapatid. Kaya ang sabi sa hula ni Isaias, merong mga mapanaginipin na mga bantay na bulag, mga piping aso, mga matatakaw, walang kabusugan, nagsiliko sa kanilang daan para sa kanilang pakinabang. Ang mga ito ang wika, mga pastor na hindi nakakaunawa.
Yan po ang mapanaginipin. Ngayon, ako, hindi ako sa panaginip na tinawag ng Diyos. Hindi rin naman ako tinawag ng Diyos na kagaya ni Moises, na naririnig niya mismo ang boses ng Diyos nagmumula sa isang mababang punong kahoy. Ang pagkatawag sa akin ng Diyos ito. Babasahin ko sa Ikalawang Tesalonika 2:14.
Sa kalagayang ito'y tinawag niya kayo sa pamamagitan ng aming ebanghelyo upang magkamit ng kaluwalhatian ng ating Panginoong Hesukristo.
Ang Diyos kasi tumatawag din sa pamamagitan ng Ebanghelyo, kapatid na Mele. Yung aral, no? Ang aral, paraan din ng Diyos yan para matawag ang tao. Magkakaroon ka ng interes sa aral. Kaya ako, nararamdaman ko, tinawag ako ng Diyos dahil nagkaroon ako ng interes sa Ebanghelyo. At nakita ko naman, kapatid na Mel, tinuruan ako ng Diyos ng Ebanghelyo. Ang katunayan nga, alam kong sabihin ang aral ng Ebanghelyo eh. Eh masama naman yung nalaman mo, ipinaalam sa'yo ng Diyos, eh hindi mo naman susundin. Santiago 4:17 ang nakasulat, ganito po.
Sa nakakaalam nga ng paggawa ng mabuti at hindi ginagawa, ito'y kasalanan sa kanya.
Pagka pala nalaman mo yung paggawa ng mabuti, hindi mo ginagawa, kasalanan sa'yo yun. So yung kaalaman mo, nagbibigay sa'yo ng karapatang gumawa. Pag nalalaman mo yung mabuti, yun ang karapatan mo para gumawa. Eh nalaman ko yung aral ng Ebanghelyo, natural, dapat kong ipangaral. Natawag ako ng Diyos sa pamamagitan ng pagpapaalam niya sa akin ng aral ng Ebanghelyo. Ngayon, kung duda ka kapatid, pwede mo akong testingin kung alam ko ba ang aral ng Ebanghelyo o hindi. Ituloy-tuloy mo lang ang pagtatanong mo, matetest mo kung talagang alam ko ang aral ng Ebanghelyo o hindi. Yan ang aking masasabi sa iyo.